Hello, good morning! Magkukwentuhan muna tayo tungkol sa WWE Evolution 2025, ang premium live event ng WWE na panay mga women's matches. Sa unang match, yung triple threat para sa Women's Intercontinental Championship, tinalo ni Becky Lynch si na Lyra Valkyria at Bayley para ma-retain yung kanyang Women's Intercontinental Championship belt. Isa yun sa mga magagandang match na nasa PLE, kahit yung pagkapanalo ni Becky doon ay magulang. Pero in fairness, maganda yung match. Yung next match para sa NXT Women's Championship na sina Jacy Jayne at saka si Jordynne Grace, na panalo si Jacy Jayne kontra kay Jordynne Grace para ma-retain yung NXT Women's Championship niya dahil nagtaksil si Blake Monroe kay Jordynne Grace at yun ang dahilan kaya natalo si Jordynne Grace kay Jacy Jayne. Yung next match naman, yung Women's World Tag Team Championship na Fatal 4-Way na naglaban doon sina Raquel Rodriguez, Roxanne Perez, tapos kasama doon sina Charlotte Flair, tsaka si Alexa Bliss, tapos yung Sol Ruca, tsaka si Zaria, tsaka yung Kabuki Warriors. Maganda yung match, back and forth siya, at sa huli, na-retain ng nina Raquel at saka ni Roxanne yung kanilang Women's World Tag Team Belts. Yung next match naman, yung WWE Women's Championship, syempre, ang naglaban doon sina Tiffany Stratton tsaka yung si Trish Stratus. Maganda din yung match, back and forth, at sa bandang huli, si Tiffany pa rin ang nanalo at na-retain niya ang kanyang WWE Women's Championship. Kaya patuloy pa rin ang TV time sa WWE. Tsaka nga pala kay Trish Stratus, thank you. At binigyan mo kami ng magandang laban kahit natalo ka. Thank you pa rin. Yung next match naman, yung No Holds Barred ni na Naomi tsaka ni Jade Cargill. Maganda din yung match. Maraming mga kakaibang naganap doon. At sa huli, panalo si Jade Cargill kontra kay Naomi dahil sa finisher niya na Jaded papunta doon sa lamesa.
At dumako na tayo sa Women's Battle Royale na kung saan yung winner makukuha sila ng title shot para sa isang Women's Championship sa Clash at Paris. Yun ang pinaka nagustuhan kong match sa PLE. Kasi yung bias ko doon na si Stephanie Vaquer ang nanalo. Kaya deserve na deserve niya yung panalong yun. At dahil doon, siya ay may title shot sa Women's Championship sa Clash at Paris. Siyempre, yung main event na originally ang maglaban doon for the Women's World Championship ay si Iyo Sky at saka si Rhea Ripley. Yung mga unang parts ng match doon, maganda, back and forth, kahit may mga referee bumps, maganda pa rin. At sa climax ng match, nagulat na lang ako na biglang nag-cash in si Naomi at naging triple threat match. Dahil doon, dinispose niya yung mga bugbog na bugbog na si Rhea Ripley at saka si Iyo Sky at ginamit niya yung split leg moonsault laban kay Iyo Sky at napin niya ito at si Naomi na ang bagong Women's World Champion. Despite na shocker yung ending, maganda pa rin yung match. Yun lang ho at good morning!